Mahal na Poong Jesus Nazareno, Ikaw ang aming mabuting pastol. Muli kang nabuhay upang pagtagumpayan ng lahat para sa amin. Ngayong araw na ito, sinasabi niyo po sa amin, mahal na mahal niyo po kami. Hinding-hindi niyo po kami iiwan at pababayaan. At bagamat may mga krus at pagsubok sa buhay, kasa-kasama namin kayo sa pagpasan nito. Sinasabi niyo sa amin ngayon dito, magtiwala lang, kumapit lang, sumunod lang, at ihahatid niyo kami sa tunay na himala, tunay na biyaya, tunay na pagpapala. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.